Magandang gabi sa inyo mga kabadyaw. Nandito kami ni paring Brian. Maghuhuli kami ng alimango. Maghanap kami ng alimango. Mag-ilaw kami doon sa sapa. Kaya samahan nyo kami para may makain tayo at may mamukbang tayo mamaya. <laughs> Yan mga kabadyaw. Dito kami dadaan sa palayan. Baka may mahuli tayo dito alimango.
Di kita diyo.
Yan, may ibon kami nahanap. Mga kabadyaw, may ibon. Ang daming ibon. Saan na yun? Yan, pugad ng ibon. Ayun oh. Sisiw ng ibon. Ayan. Tikling. Ayan. Ayun ba yung maganda na? Buyan ta.
Ito, pasaro. Ito.
Ayun oh. Ayun pa isa oh. Ayun. Pakawala na namin. Saka na. Ayaw. Buhay na yan. Saka na. Okay na.
Lalaki yan.
Yan oh, mga kabadyaw. Ibon. Papakawala namin kasi may ano to. Nauubos na to. Yan. Yan, bye bye. Magparami kayo. Yan yung anak mo dyan. Hanapin mo na lang. Mga kabadyaw, lilipat kami dito sa ano, sa Bakawan. Wala yun, wala dun sa ano ng pispan. Kasi ang pispan wala. Alimango, ibon yung nahuli namin dun. Dito tayo sa may sapa.
Mira.
Yan. Gagi, ang daming ahas. Ahas na naman nandito, ang dami. Yan. Ang ahas oh. Daming ahas na naman dito. Kakatakot dito magbaba, maghanap ng alimango. Puro ahas. Grabe.
Ito ba? Parang
Ang laking ahas oh. Galawin mo nga ba yan? Doon, doon ka doon. Doon ka. Dukdukon mo lang. Ayun oh. Ayun, ahas. Laking ahas. Ayan. Ayun oh. Grabe. Ayun oh, laki. <laughs> Ang laki. Ayan.
Wala na namang isa. Punta sa amin, ayan o. Ayun. Alimango sana. Oh, dahil na. Mami. Ahas dito ang dami. Ayan o. Daming aso. Puro ahas ang nakikita namin. Wala kami nakitang alimango. Puro lang ahas. Oh, ang lalaking ahas. Grabe. Ahas tubig. Yan mga kabadyaw, hanggang ngayon wala pa kaming huli. Kahit isang alimango. Ang layo na namin. Layo namin pinuntahan. Wala pa rin kahit isang alimango. Dito kami sa mga sapa. So ngayon mga kabadyaw, pauwi na kami. Kasi wala kaming huli. Puro ahas na lang ang nakita namin. Walang alimango. Yung ibon, huli namin pero pinakawala namin. Kasi nauubos na yun. Thank you. Pa-share na lang ng aming video. Like and share.